Magandang buhay, mga boss. Habang papunta tayo dun sa bahay kambingan natin, ay ating pag-usapan, mga boss, yung mga iba pang idea at pamamaraan para maalagaan natin ng husto yung ating mga kambing sa manukan. Sa unang upload natin ay na-secure na natin yung kanilang pagkain, at sa pangalawa naman ay yung tamang pagpupurga at timing ng pagpapakasta ng mga inahin or dumalaga para maitaon na yung kanilang panganganak ay hindi panahon ng tag-ulan. Pero katulad ng sabi ko, pag mayroon kayong secured na goat house, eh okay lang, mga boss, kahit anong oras or anong buwan, pwede kayong magpakasta. Assuming, mga boss, na tapos na nyong i-prime yung inyong doe o yung inyong dumalaga, kailangan nyong i-monitor ng husto dahil anytime maaari siyang maglandi. At ang pinaka-basic na palatandaan na naglalandi na yung inyong dumalaga ay una, maingay siya, mga boss. Tunog siya ng tunog. At ang pangalawa ay mapapansin nyo, yung kanyang buntot ay galaw ng galaw ng left and right. Ang isa pang indicator, mga boss, na naglalandi na yung inyong kambing ay siya na mismo ang kusang sumasampa sa kanyang mga kasamang kambing, mapalalaki man yan or mapababae. At ang isa pang indicator, mga boss, pero mahirap mapansin, ay yung kanyang puwerta ay mamamaga at magkakaroon yan ng after 24 hours ng white blood discharge. At kailangan, mga boss, maagap kayo dahil ang paglalandi ng kambing ay 48 hours lamang. Sa unang 24 hours, yan po yung kanyang tunog ng tunog na behavior, sumasampa, lumalaki yung puwerta at nagti-tail wagging siya. Yung another 24 hours, mga boss, ayun na yung naka-silent heat mode na siya. Hindi na siya maingay. Naka-steady na lang siya. May lumalabas na white blood discharge sa kanyang puwerta, siya na mismo yung kusang lumalapit doon sa kulungan or doon sa talian ng buck or breeder ninyo. Katulad nung unang na-share ko sa inyo, mga boss, kami ay nagpa-practice ng controlled breeding. Kaya yung una, pangalawa, pangatlo, Hanggang kung maaari ay pang-apat na paglalandi ng aming dumalaga ay aming pinapalampas hanggang umabot siya sa ideal na edad na gusto namin. Kaya napakahalaga mga boss na lagyan nyo mismo ng AirTag or kwintas na lubid na dikolor ang inyong kambing para sa unang paglalandi pa lang niya ay mai-record nyo na at hindi na kayo nangangapa dahil after 21 to 28 days ang inyong kambing ay maglalandi ulit. At ang isa pang diskarte na ginagawa namin mga boss, dahil nga wala kaming in-house back or wala kaming sariling barako, ay kumukuha kami ng tela at doon namin pinapaiihian sa barako na gusto namin. At yon ang isinasabit namin sa isang lugar sa goat house namin at mapapansin ninyo mga boss kung sino yung lumalapit doon sa lugar na yon ay may posibilidad na maglalandi na siya or malapit na siyang maglandi. At yun na rin ang inyong i-confirm sa inyong mga naunang record na ginawa. At ayon sa aming eksperyensya mga boss, 90% na dalawa ang magiging anak ng inyong kambing kung mapapakastahan nyo siya sa pangalawang araw ng kanyang paglalandi kung saan ay naka-standing heat at naka-silent mode na yung inyong inahin. Ngayon mga boss, assuming na napakastahan nyo na sa wakas yung inyong kambing, huwag na huwag nyong kalilimutan na ilista sa inyong record book yung petsa mismo ng kanyang pagkakasampa. After 21 days mga boss, at hindi nag-ingay o hindi nag-bleat yung inyong doe, medyo may pag-asa na kayo na nakargahan yung inyong kambing. But to confirm ay magpalampas pa kayo ng 7 days. So from 21 days to 28 days after siyang nasampahan at hindi siya nagpakita ng alinman sa mga indicators ng paglalandi, sigurado na yon mga boss na nakakuha na yung inyong inahin. At yun naman ang inyong i-confirm doon sa inyong record book para makompute nyo na kung kailan nyo naman aabangan yung kanyang panganganak.
Dito na tayo mga boss. Positive na buntis na yung ating kambing. At oras na mga boss para magbigay kayo ng monthly vitamin B complex with ADE na maintenance shot para mas malaki ang tsansa na magiging malusog yung nanay at lalong-lalo na yung kanyang mga anak sa loob. At ito mga boss, ang huwag na huwag niyong kalilimutan. 1 month to 2 weeks bago ang kanyang panganganak ay purgahin ninyo mga boss yung inyong buntis na kambing. At ang gagamitin nyong pamurga ay yung fenbendazole mga boss. Pwede kayong magtanong sa mga paborito nyong agri-supply o kaya ay umorder sa online mga boss. Ang purpose niyan mga boss ay para makasiguro tayo na yung inyong inahin ay walang bulati at lahat ng vitamins na binibigay natin sa kanya ay na-absorb ng kanyang katawan at naipapasa niya sa kanyang mga kid or sa mga orbon kung tawagin namin sa aming lengguwahe, sa kanyang mga babies, para paglabas nila ay wala silang itlog ng bulati na dala-dala galing mismo sa loob ng kanilang nanay. Paalala lang mga boss ha, bago ko makalimutan. Kung may mga inahin kayo na matatapang mga boss, ay siguraduhin nyo na pag may buntis kayong inahin, ay ihiwalay nyo na siya. Ilagay nyo na siya sa individual pen para hindi nila suwagin na maaaring dahilan para makunan yung inyong buntis na inahin. Either yung buntis ang ilagay nyo sa individual pen o kaya ay yung masungit na nanunuwag. Bago dumating yung araw ng expected kidding ng inyong inahin, ay siguraduhin nyo na meron na kayong stock na antibiotic para maagapan ang pagkakaroon ng lagnat ng inyong bagong panganak na inahin na maaaring pagkakaroon niya ng mastitis or yung paninigas ng kanyang suso, lalong-lalo na kung tag-ulan. At ang ginagamit ko mga boss ay yung oxybiotic. Mas maganda mga boss kung bago manganak yung inyong kambing ay ilagay nyo na siya dun sa secure na area na hindi nababasa at huwag masyadong pakialamero sa oras ng kanilang panganganak. Hayaan nyo lang na gamitin nila yung kanilang motherly instinct. At huwag na huwag nyo rin kalilimutan mga boss, after 3 days na nakalabas na yung mga kids or mga batang kambing, ay huwag niyong kalilimutan mga boss na magturok ng B-complex with iron. At 3 days old mga boss ay nagtuturok ako ng 0.5 ml ng iron Jectran. After 10 days ay nagbibigay ulit ako ng 1 ml booster shot ng iron. By this time mga boss, isinasabay ko na na bigyan ng B-complex with ADA yung inahin na bagong panganak para makasigurado tayo na malusog yung kanyang pangangatawan, magkakaroon siya ng sapat na gatas para sa kanyang mga anak para maging malusog at mabilis ang kanilang paglaki. Ayan mga boss, kompleto na ang ating kaalaman para sa pag-aalaga ng ating mga kambing sa ating manukan.